Pagkalabas ko ng sasakyan ni Hector, ay agad kong nakita sina Desiree, Janine at Tara na nagpapapicture sa harap ng gate ng ECC. "Guys, picture tayo!" Anyaya nila sa aming lahat. Mabilis na kumalabog ang puso ko habang nagpo-post kami doon. Sumasama si Hector sa post namin pero madalas siyang mawala dahil palaging may nakakamukha sa kanya. "Hector!" Sigaw ng isang babaeng taga-agribusiness. Iginala niya ang tingin sa lahat ng kasama ni Hector. Malapit niya na akong makita kaya agad akong nagtago sa likuran ng mga lalaki. "Kamusta ka na?" Tanong nung babae. "Ayos lang, Anje. Kayo?" Sagot ni Hector. "Ayos lang din. Nako, pag nalaman nila na nandito ka, magugulat sila." Nakita kong nagbubulong-bulungan sina Desiree, Janine, Tara, Billy at GB. "Sikat pala siya eh, no?" Tanong ni Tara. "Oo nga, kanina pa maraming nakakakilala sa kanya." Sabi ni Billy. "Ah, sikat siya. Malaki yung rancho nila dito." Singit ko. Pagkatapos ng usapan ni Hector at noong babae, ay kumaripas na iyong babae sa pagtakbo patungo sa loob ng school. Kinakabahan pa lalo ako. Alam kong ipagsasabi niya sa lahat at paniguradong mai-excite lahat ng tao doon sa loob. Humalukipkip ako at nawalan ng gana. Kailangan pa ba ng form para makapasok? Tinaas ko ang kilay ko at nakitang kilala ko ang guard. Siya mismo iyong guard na nakabantay noong araw na may mga seniors na nagtangka sa akin. "Huwag na, di na kailangan. Ako na ang bahala." Sabi ko. Tumango sila. "How about form para sa dean?" "Ako na ang bahala." Sabi ni Oliver. "Tito ko ang dean." Dagdag niya. "Oh, wala palang problema." Sabi ni GB. "Diretso na tayo." Pigil ko. "Ako yung bahala sa guard. Tapos diretso kayo sa dean ah. Samahan mo na sila Oliver. Hindi naman siguro tamang tayong lahat ang pupunta. Ang dami natin." Sabi ko. "Ganon? O edi ako rin. Dito lang." Sabi ni Clark. "Clark, sumama ka na." Singit ni Janine. Luminga ako sa kanilang dalawa. Nakita kong nagkatinginan si Tara at Desiree. "Oo nga naman, Clark, sumama ka na kay Janine."
Nakangisi at nakataas kilay kong sinabi. Kitang-kita ko ang pamumutla ng dalawa. Kumunot ang noo ni Hector sa akin. Nagkibit balikat na lang ako sa kanya at dumiretso na sa guard na nakatayo sa gate. Manong, malambing kong sinabi. Papasok po kami ng mga kaibigan ko. Inaantok si Manong, ngunit nang namukhaan ako ay nabuhayan siya ng loob. Oy, Alde! Bati niya. Naramdaman ko ang presensya ni Hector sa likod ko. Humalukipkip ako nang nakita ko ang nabiglahan niyang mukha. I want him to respect his strength, not power. Hindi ibig sabihin na dahil nasa panig ko si Hector ay luluhod siya sa akin. Gusto ko na mapapaluhod ko siya dahil kaya ko. Sige na friends, pasok na kayo. Sabi ko nang di tinatantanan ng titig si Manong. Dumaritso silang lahat. Medyo maingay sila at excited sa pagkapasok. Nilingon pa ako ni Clark. Hindi ko siya pinansin kaya diretso lang din ang pasok niya. Let's go, Chiska. Ani Hector. Mauna ka na. Kahit alam kong di siya papayag. Kumunot ang noo niya habang tinititigan akong nakatitig kay Manong. Naaalala niyo pa ba yung gabing hindi mo ako tinulungan, Manong? Tanong ko. Nakita kong nangangapa siya sa maisasagot. Nanginginig ang kanyang labi habang namumuo sa dila niya ang mga salitang di ko maintindihan. Sorry. Ngumisi ako. Dahil nandito si Hector o dahil totoong nagigilty ka? Nakita kong nanlaki ang mga mata ni Hector sa gilid ko. Bakit? Anong nangyari? Anong ginawa niya? Nilagpasan ko ang guard na ngayon ay bigong-bigo at mukha pang mas lalong mapapanot dahil sa problemang hatid ko. Hindi sumunod si Hector sa akin. Binalikan ko pa siya dahil panay na ang kausap niya sa guard na walang imik. Nag-igting na ang panga niya dahil sa guard na iyon. Hinila ko na lang siya papasok sa loob. Anong ginawa niya? Sabay turo sa guard habang papalayo kami at papunta sa court. It's all your fault. Iniwan mo ako kaya wag mo siyang sisihin. Mali. Kahit na iniwan ako ni Hector, kung nirerespeto ako ng guard na iyon, ay dapat tinulungan niya ako. Gusto ko lang tantanan ni Hector iyong guard. Inirapan ko ang nakatungangang si Hector. Naglalakad siya kasama ko, pero titig na titig siya sa akin. Nasa gitna kami ng soccer field ngayon at hindi man lang siya tumitingin sa dinadaanan namin ngayon. Oo nga pala.
Bakit ko naisipang pumunta sa court? Bakit imbis na manatili doon sa labas ay pumasok ako dito? Well, maybe because I miss my friends. O siguro nai-excite akong harapin silang lahat. Little did I know na iyon ang naging dahilan kung bakit nagliyab ang galit kay Hector. Ang mga ulo ng mga tao ay nagsisinungaling sa kanya. Hindi na ako sumabay sa paglalakad sa kanya dahil kinakabahan na ako. Matulid at diretso ang lakad niya. Ako naman ay malumanay hanggang sa natigil. Nakita kong sinalubong siya ng kanyang mga kaibigan. Lahat naroon. Kati, Abby, Coco, Riz, Harvey, Mateo, lahat sila ay naroon. Pinalibutan agad ang hari ng kanyang mga alipores. Pero kitang-kita ang reaksyon niyang medyo malamig at hindi maganda. Ngiti-ngiti sila lahat sa pagsalubong sa kanya. Humalukipkip ako at tumigil sa puno. Walang pumansin sa akin dahil alam kong mahirap pang i-absorb na ang isang Hector de la Merced ay naroon sa harap nila. Anong ginawa niyo kay Chiska habang wala ako? Tanong niyang malamig pa sa yelo. Nakakunot ang noo ni Kate. Hindi ba sabi ni Coco ay iniwan ka niya para sa ibang lalaki? Bakit ka galit ngayon, Hector? Hindi ba kaya... Anong ginawa niyo? Malamig niyang tanong ulit. Masyado talaga siyang may otoridad sa kanilang lahat. Eh si pare, wala. Sabi ni Mateo. Pinrotektahan namin siya. Yung mga seniors ay yung nanamantala sa kanya. Dagdag ni Coco. Tsaka, hindi ba nasabi ko sa iyo noong summer na may binugbog kami? Sila yon. Hindi ko nasabi sa iyo, Hector, kasi... Sino? Sina Montefalco? Tanong ni Hector. Hindi, yung ibang lalaki, Hector. Singit ni Harvey. Nakita ko ang pangunguyom ng kamao ni Hector. Alam kong nagmature na si Hector kahit paano. Marunong siyang magtimpi. But I don't want to risk this. Mabilis akong naglakad patungo sa kanila. Unang nakakita sa akin si Abby na agad akong itinuro kay Hector. Ayun na yung taksil, sabi ni Abby. Hindi ako nilingon ni Hector. Si Abby ang kanyang binalingan. Nakita kong namuo ang luha sa mga mata ni Kate at nalaglag ang kanyang panganang tiningnan kaming dalawa. Pabalik-balik. Matalinong Kate, hindi tulad ng Abing ito.
Hector, tama na. Huwag kang mag-iskandalo para sa walang katuturang rason. How can you say that, Chiska? Sigaw niya sa akin. Chiska! Narinig kong sigaw ni Jobel likod. Naaninag ko ang mga kaibigan kong miss na miss ko na. Mabilis na nagtakbuhan sina Jobel, Sara, Marie patungo sa akin. Niyakap nila ako isa-isa, ngunit hinawakan ko ang braso ni Hector dahil kinakabahan ako at baka magwala siya. OMG! Pabalik-balik na sinabi ni Jobel, sabay talon-talon sa akin. Hinila ko si Hector at tinabi ko siya sa akin. Sabay-sabay na nanahimik at nagulat ang lahat sa ginawa ko. Binaba ko ang kamay kong nakahawak sa braso niya. Hinaplos ko iyon pababa at ramdam ko ang galit na nanonood sa muscles niya sa mga oras na iyon. Nang nahaplos ko ang kamao niya ay unti-unti itong huminahon. Pinilit kong buksan ito para hawakan at ipagsalikop ang mga daliri naming dalawa. You are together? Nanginginig na tanong ni Kate. Kobe, pakilista yung mga taong may atraso kay Chase. Ginalaw ko agad ang kamay ni Hector at pinilit kong tumingin siya sa akin. Stop it, Hector. There's no use. Nag-igting ang bagang niya at mainit akong tinitigan. Pero Hector, akala ko niloko ka niya. Tanong ni Abby. Akala ko rin at alam kong halos kayong lahat dito ay may atraso sa kanya. Yumuko ang mga babae. Nakita ko rin iyong mga lalaking tumutulong sa kina Abby at Kati noon. Oy, kami Hector wala ah. Tumatawang sambit ni Jobel. Sina Kate, Rez at Abby lang, tsaka si John at Timmy. Sabay turo ni Jobel sa dalawang lalaki. Sorry. Agad sinabi ni Abby nang nakapikit. Nakita kong bumuhos ang luha ni Kate. Hindi iyon luha ng pagsisisi. Luha iyon ng panghihinayang. Hindi iyon luha ng takot. Luha iyon ng sakit dahil alam ko, higit sa lahat, na mahal niya si Hector. Mahal na mahal. Siguro kung mahal ko si Hector at may iba siyang mahal, magkakaganyan din ako tulad ni Kate. Magiging bitter ako sa mahal niya. Alam ko iyon dahil hindi ako ang tipo ng babae na kung hindi ako mahal ng taong mahal ko, ay hahayaan ko na lang, na magpaparaya na lang ako. Natitingnan na lang silang dalawa sa malayo at maghihintay ng milagro. No.
Sa oras na may pagkakamali ang mahal niya, ay agad ko itong sisiraan. Sa oras na malaman kong may masama sa kanya ay agad ko iyong sasabihin. Bawat paghakbang niya sa harapan ko ay katumbas ang paglalatigo sa akin. Bawat kita kong magkasama silang dalawa ay para akong namamatay ng paulit-ulit. Kaya hindi ko siya masisisi. Don't get me wrong, hindi ako narito para makita kayong nagsusorry sa akin. Nandito ako para makita kayong lahat ulit. Nandito ako dahil utang ko sa inyong lahat ito. Dahil kung hindi kami nagkasiraan ni Hector, hindi kami magmamature. Kung hindi niyo ako pinahirapan, hindi ako tatatag. Hindi ako nasisiyahan pag nakita kayong lumuha sa akin, Abby, Kate. Gusto ko lang ipakita sa inyo na kahit anong gawin ninyo, kung mahal namin ang isa't isa, magiging kami. Humikbi si Kate habang tinititigan si Hector. Binitawan ko ang kamay ni Hector dahil gusto kong gawin ito mag-isa. Higit sa lahat, hindi ako nagpapakasanta dito na magpapasalamat kasi dahil sa inyo ay naging malakas ako. Let's just say na ang gusto ko ay from now on, wag na kayong makialam sa aming dalawa. Buhay namin ito at alam kong mahal nyo si Hector, pero pakawalan nyo siya. He's not a child na kailangan nyong protektahan all the time. Umiling ako. Sorry. Humihikbing sinabi ni Abby ulit. Umiiyak lang si Kate sa likod ng kanyang palad. Tinahan siya ni Coco at yung dalawang lalaking alipores niya. Si Harvey at Mateo naman ay nakatingin sa akin kahit na parehong naka-jersey pa. Narinig ko ang maingay na pito sa loob at ang pagtawag sa pangalan ng dalawa. Harvey, Mateo, tinatawag na ata kayo sa court. Sabi ni Sarah. Tumango si Harvey, ngunit hindi siya gumalaw. Tinapik ni Mateo ang balikat ni Hector. Ilang araw kayo dito? 3. Nandito ang mga classmates namin. Ani Hector. Hindi ko na nasundan ang usapan nila dahil niyugyug na ako ni Jobel. Ang sakit pa nga ng noo ko dahil panay ang yakap niya sa akin at masyado siyang magulo kaya nagkakabungguan kami. Tawa na lang ako ng tawa sa kanila. Grabe, pingin naman ng number, Chiska. Hindi mo sinasabing kayo na pala.
Umiling ako kay Sarah. Hindi naman kami. Sagot ko. Anong hindi? Makapag-holding hands kayo parang mag-asawa. Hindi talaga. Hello? Napatalon ako nang narinig ko ang boses ni Desiree sa gilid. Natahimik ang lahat nang dumating ng bigla silang lahat na mukhang naiinitan at naaalibadbaran sa klima ng Alegria. Ah, Jobel, Sarah, Marie, ito nga pala friends ko sa Manila. Sabay lahad ko sa kanila. Oy, Coco, ito oh, taga Maynila na naman, baka may matipuhan ka. Nakakabulabog na tahawa ni Jobel. Nilingon ko ang namumulang pisngi ni Coco. Hala, may gwapong chinito. Kinikilig na sambit ni Janine. Nanliit ang mga mata ko at sinundan ko ang titig niyang patungo kay Harvey. Nakita kong pabalik-balik na tumingin si Harvey kay Janine. Medyo nairita ako. Naiirita talaga ako kay Janine. Harvey! Sigaw ko. Hinanap niya ako at nang nakita ay nginitian. May game ka pa, di ba? Sige na, thank you. Sabi ko kahit awkward. Sa'yo din, Matt. Thank you sa inyo. Sige na, tuloy nyo na ang game. Sabi ko sabay kaway. Tumango si Harvey sa akin at tinalikuran niya kami. Nilingon ako ni Janine at bahagya siyang umismid. Abat may gana kang umismid ah. Umirap ako sa kawalan. Siniko ako ni Desiree kaya nilingon ko siya. Anong meron? Bakit umiiyak yung dalawang babae? Tsaka sino yung kausap ni Hector na gwapo? Nilingon ko si Hector at nakita kong seryoso niyang kinakausap ang nakahalukipkip at nakangising si Nox Montefalco. Iwan ko. Sagot ko nang binabaliwala ang nagtatahanang si Abby at Kate. Nasa gilid nila si Riz at Coco. Kinalabit ako ni Jobel at ngumisi siya sa akin. Paniguradong bugbog sarado yung mga seniors na kumalaban sa'yo. Nakita ko ang nagtatanong ng mga mata ni na Desiree, Tara at Janine. Anong meron? Tanong nila. Umiling ako at hindi ko na napigilan. Hector, tama na. Punta na tayo sa bahay nyo. Nilingon ako ni Hector. Bumuntong hininga siya. Tama na. Sabi ko ulit. Unti-unti siyang tumango. Wala akong pakialam kung mas dumami ang tanong ni na Desiree sa akin mamaya. Ang importante ay maawat ko siya. Ngumuso si Nox sa akin at bahagya siyang yumuko. Kumislap ang earring sa kanyang tainga. Nachikmit mo talaga, Alde. Tumawa siya.